Iimbestigahan natin, realistic ba talaga ang fifty-fifty sa relasyon?
Hindi totoo. Kaya nga kayo magkatuwang eh. Hindi naman kailangang fifty-fifty. Mag-four ako, mag-four ka rin. Hindi ganun.
Mm-mm.
Magbigay ako, magbigay ka rin. Hindi.
Hindi siya competition. It's a partnership.
Oo. Can you uh, elaborate?
Elaborate the what?
Ang cute! Ang cute! For the longest time, si Aljon, lagi na lang nilang pinagsasabihan or pinag-iisipan na, he's not even doing anything. Depensahan ko naman ng asawa ko, ano.
Mm-mm. Actually, Ate Mane, ito naririnig ko to lagi, Mister Vice Chair, sa mga uh, kapwa ko nanay na housewife
Yes po. Opo.
Mm,
naman.
Opo.
mm.
Pag uwi daw nung mister nila, sasabihin, ba't ka pagod? Andito ka lang naman sa bahay.
Oh. See, yan yung sinasabi ko, di ba? Yung mga taong nagsasabi na he's not even doing anything. Tingnan nyo. Mali kayo. Kasi ganun.
Oh, tagal lang, dahil tubig po yan, Ate
Ah! Ay, hindi ba?
Gin pala.
Mane.
Tubig ba to?
Gin pala yan, no?
Oo, kapag kaya mo naman gawin, gawin na lang. Nandyan yung tupiin, at alam mo may ginagawa si Missus Ako, tutupiin ko na lang yan.
Hmm, marunong ka na magtupi.
May, marunong naman po, di ba dapat square?
Hindi, hindi, hindi. Sagutin mo ako.
Hindi po.
Oo, yun na. Papalo ka sa puwet. Pagdating naman sa love, meron ba talagang mas nagmamahal? At okay lang ba yun?
O, eh, ano? Kung mas mahal niya ako. O ano kung mas mahal ko siya?
True.
Eh, nagmamahalan kami eh. Doesn't matter. More ba siya, less ako?
Mm-mm. Ang sarap kaya magbigay.
Alam mo kung anong kaya mo pang ibigay. Bakit hindi mo ibigay? Ano to, acting? Direct thirty lang po dito. Mamaya ka na mag fifty pag close up mo na. Hindi.
Yes.
Full tank agad yan.
Yes. Hearing na, Your Honor!
Podcast pa! Your Honor! Sa sobrang dami mong sinabi kanina, nag-ano na over, over flood.
Na over...
Oh, baha, baha, baha sa utak ko.
<laughs> Baka may flood control kasi.
Nag, oh.
Available sa YouTube channel ng YouLOL, Spotify at Apple Podcasts.
Naka-livestream din po kami kada Sabado ng gabi sa YouLOL pagkatapos ng Pepito Manaloto.